Okay. Oy, nakita nyo ha? Talagang nagpapaliwanag na si <laughs> Congressman Ray. Teka lang, ito na. Intro ko muna. Usapan pork barrel po tayo. Sala ni Igan, sala ni Susan. Bukod sa pork barrel ng mga mambabatas, tatalakayin natin sinasabing pork barrel daw ni Pinoy. Dito sa sala ko, pag-uusapan yung pagdala ng ilang mambabatas sa kanilang PDAF o pork barrel sa NGO umano ni Janet Lim Napoles na ipinadaan sa Department of Agriculture. Doon naman sa sala ni Susan, kasama niya, whistleblower to, si Jun Lozada. Nagbunyag ang umano'y midnight deal na ibinigay sa bayaw ni Executive Secretary Jojo Ochoa. Ito po'y kaugnay sa forest land at beachfront property sa Busuanga, Palawan. Unahin natin dito sina Oriental Mindoro 2nd District Representative Reynaldo Umali at Davao del Norte 2nd District Representative Antonio Lagdameo Jr. Congressman Umali, Congressman Lagdameo, welcome ha.
Morning.
Good morning, Igan.
Morning.
Medyo hinanda pa yung mga kapirito tsaka. Okay, anyway. Si Secretary Alcala, bukod sa binulgar na yung pangalan nyo dito sa unang balita, nag-press con pa kahapon. Yun na yung kompleto na yung report. Oh. Yung pork barrel daw ninyo napunta sa isang NGO ni Napoles. 1.5 million kay Congressman Umali at sa'yo 1 million pesos. Okay. Tama ba yung basta ba nagbigay kayo na bigla NGO ni Napoles? Parang mali na agad. Parang ano bang paliwanag mo doon, Congressman Ray?
Hindi. Ayun, may proseso ito eh. In fact, dala ko nga yung COA circular na inaalaw itong this is COA circular 2007-001 dated October 25, 2007.
Oh. Anong sinasaad agad dyan?
Ito yung guidelines in the granting, utilization, accounting, and auditing of funds released to NGOs or people's organization.
Oh. Okay.
So, ibig sabihin, inaalaw ng COA.
So, inaalaw ng COA? Okay.
At
Ano bang NGO to?
ito yung kaupdanan, yung sinasabi mong...
Ah, okay. Yung kay Napoles.
pero dun sa NGO na yan, wala namang pangalan si Janet Lim Napoles yan.
Hindi, ganito na lang. Paano nyo pinipili yung NGO?
Hindi kami namimili, DA.
Sino?
Tapos, from among the accredited list ng DA, ay yun, dun inaalam namin kung alin ang nagsasubmit kami ng proposal at sila na ang naghahain ng proposal niya.
Eh, ba't nagkapares kayo, Congressman Lagdameo, ng NGO?
Hindi, siguro nangyayari dyan, there's a whole list ng mga NGOs. Iba-ibang NGOs na nandyan.
Okay, marami talaga yan. Oo.
Iba-ibang projects ang ini-implement nila.
Oo.
So I guess it depends on the request that you make, kung anong project yung kailangan nyo. In this case, sa amin, nagkakapareho, it's organic fertilizer.
Organic fertilizer.
So siguro, kaya nalalagay doon sa parehong NGO.
Ano yung tingin nyo? Pantulong sa magsasaka pareho yon?
Correct.
It's supposed to be, yes.
Yung interest ng sektor na yon. Oo. Pero hindi kayo nag-usap dalawa.
Ay, hindi. Hindi kami nag...
So nagulat kayo, ba't mas malaki sa'yo, 1.5, ito, 1 lang.
Eh, kasi mas malaki siguro ang pangangailangan namin doon dahil, alam mo, mahirap yung bayan namin.
Doon sa distrito nyo.
Sa Oriental Mindoro, sa 2nd District, oh,
Ah, so ang makikinabang to, constituent ninyo.
Yes.
constituent.
Hindi kayo yung tipong nag-swapping ng PDAF ninyo.
Ay, hindi, hindi, hindi.
Oo.
At saka ito, yun na nga, ang gusto kong sabihin.
Eh, so naalala nyo na to, naalala nyo.
Oo, matagal na.
Walang illegal dito tulad ng pinapalabas ng DA.
Wala.
Wala. I think malinaw naman ang sinabi rin ni Secretary Alcala yesterday.
Wala, wala.
Maski na itong NGO, there was an implementation and fully liquidated.
Okay.
So, siguro it doesn't mean na just because nakapangalan sa isang tao na ano.
Oo. Hindi nyo kilala si Napoles.
Ako personally, hindi ko kilala.
Kong.
Ako, sa totoo lang ha, matagal ko nang kilala si Janet Lim Napoles, 2001 pa, chief of staff pa lang ako ng kapatid ko.
Oo. Mm.
Si Governor ngayon, Governor Umali.
Anong transaksyonis niya noon?
Wala, zero.
Eh, ba't paano mo nakilala?
Kakilala ko dahil kaibigan ko yung kanyang abogado.
Ah, parang ganun lang.
Dahil pareho kaming galing sa San Beda nung kanyang abogado, si Attorney Villamor.
So, nakaka-attend ka ng party niya?
Ay, hindi.
Ay, hindi. Baka may picture eh.
Never.
Okay. Pero eto, yung NGO ba, binalikan nyo? Kasi di ba kunyari, nagturo kayo ng pondo. Responsibilidad din ho ba ng mambabatas na alamin kung nagamit nga doon sa gusto nyo yung binigay nyong tulong sa kanila? O trabaho ng DA yun?
Eh, alam niyo, nangyayari kasi, the agencies ang tiga-implement.
Oo.
Kami, we identify the projects na required ng mga constituents.
Okay. Oo, oo.
Pagbigay sa DA, we have a, may MOA pa nga yan, may agreement that DA will implement the projects. We will monitor with them. And then, pag natapos na yan, they will submit to us a report of how the whole project went through.
Okay. Oo. Kung yung NGO ito na nabanggit, talagang tinignan nyo na may kredibilidad naman, talagang lehitimo,
And, oh, kasi ano ba yan, SEC registered. They have all the requirements ng
sinusuri nyo yun, ano?
Unang-una, Igan, accredited ito.
Okay.
So, ibig sabihin, dumaan ito sa process. Again, alam mo, abogado ko,
Oo.
Igan, kanya meron sila dito yung administrative order prescribing yung accreditation process within agency. Ito, DENR, meron din DA, yan. So, may proseso yan. And then, syempre, ang importante kasi sa amin, dumating yung mga goods at dinistribute sa mga beneficiaries. And again, eto na naman, bilang isang abogado, lagi akong may ebidensya.
Oo. Kompleto ka.
Oh, syempre, meron akong listahan niya kasi nakakoordinate yan sa mga tao ko.
Kung saan mo dinala yung pork barrel mo.
Meron kaming awarding of foliar and sprayer, nandyan yung pangalan <clears throat> ng mga tao, ng organisasyon.
Totoong tao yan, ha? Yung address.
Abay, may number pa, oh.
Eh,
Gusto mo tawagan?
may telephone number.
ganun din naman yung kay Napoles, eh.
Tawagan nyo.
Oo. Oo.
Tawagan nyo.
Oo.
Ayan, oh. 7, ano, ilan ba ito? 647 lahat ito. Pwede nyo tawagan to. Walang problema.
Oo, iwan mo yan.
Iiwan ko to. At saka may picture pa yan, ha? Hindi lang yan, ano, may picture yan. No? Nag-award kami individually and through the organization.
Anong take nyo rito kay Napoles? Masama ba loob nyo at ang tingin ngayon sa inyo parang magnanakaw nung PDAF na nagpapayaman daw kayo?
Eh, syempre,
Pero ang nakikita kong figure dito, ang liit eh, 1.51 eh. Oh.
yun na nga, yan yung masama, kulang-kulang pagsalita. And siguro hindi naiintindihan ng mga tao yung proseso.
Oo.
Baka meron mga nangyayari rin. Sa amin, at least we're making sure. Palagi may mga reports nga na dumadating sa amin para we're sure nandyan, di ba?
Kasi pag pinapakita nyo, mahigpit naman yung mga rules eh.
Oo, maigpit naman.
Oo.
Maigpit naman talaga.
Pabor ba kayong tanggalin na pork barrel, Kong?
Bago ko sabihin yan, ano, kasi alam mo, may call ang ating mahal na Pangulo.
Oo.
Ako'y Liberal Party.
Oo.
Ako'y sumusuporta sa panawagan ng ating mahal na Pangulo.
Partido, oo.
No? Pero gusto ko rin sanang marinig yung isang pananaw dito na, alam mo, ako, first termer ako nung 15 Congress.
Mm.
Alam mo, pag first termer ka, napakahirap mangalap ng pondo para sa bayan mo. Hindi ka pa sanay.
Mm.
Di ba? At ang tingin ko dito sa PDAF is the great equalizer among legislative districts. Bakit kamo? At least sigurado ka sa iyong distrito may matatanggap kang 70 million per annum and 210 million per term.
Mm.
Eh kung wala yan, aba, ay kanya-kanyang ano, hindi lang sa
Abono ka.
Well, maski na nandyan,
abono, baka
Baka kanya-kanya
abono pa rin.
hindi makarating.
mas illegal, oo.
Baka hindi makarating yung 210 million na yan na nakakarating sa lahat ng distrito dito sa buong Pilipinas kung meron tayong PDAF.
Kung nasa inyo. Oo.
Pero kung wala tayong PDAF, ay baka hindi natin alam kung magkano makukuha ng isa.
So, hindi ka pabor alisin yan.
Ako'y pabor dahil sa panawagan ng Pangulo, pero gusto ko lang sanang sabihin ito sa hindi naman.
Oo. Natanggalin din yung pork niya.
Ang sa akin ay sana ay huwag tayong maghusga dahil sa amin sa rural areas, importante kailangan namin yun.
Ayun. Hindi, mahalaga at least may mga dokumento ka yan.
Yeah.
Okay, Kong, ikaw, pabor ka. Anong,
Eh, pareho nga, gaya ng sabi ni Congressman Umali, may use talaga kailangan rin namin yan.
hindi ganun kasama yung PDAF, hindi ganun,
O
Hindi.
oo.
hindi naman masama, depende na siguro sa tao yon, di ba?
Oo, hindi inabuso.
Pero sa panawagan nga ng ating presidente, we're in full support. Kailangan natin makita kung ano nangyayari talaga.
Okay.
I think kailangan lang striktohan yung ano yung proseso mismo.
Proseso.
Nasa Congress na raw yun eh. Di ba? Kung may history.
Yes.
Okay. Okay na kayo, hindi naman bitin, ano? Okay na, naipaliwanag nyo na yung sarili nyo, ha? Okay.
Hopefully.
<laughs> Okay.
Sana.
Maraming, maraming salamat po, Oriental Mindoro 2nd District Representative Reynaldo Umali at Davao del Norte 2nd District Representative Antonio Lagdameo Jr. Masakit ba na kahit anong paliwanag nyo, tingin pa rin ng publiko, magnanakaw kayo?
Iyon ang masakit talaga yun.
<laughs> Yun medyo masakit, di ba?
Ha?
Masakit yun.
Masakit rin yun.
No, sige. Magpaliwanag pa kayo sa constituent nyo, siyempre.
Oo.
Eto, nako, eto, makikinig ako. Baka magkaiyakan. Dako tayo kay Susan sa kanyang sala. Kasama si June.
Teka.
Tomasian yan, ha? Si June.
Teka.
Oh.